Dito ay paalis na kami sa Aw-Asen Falls at papunta pa lang sa Sagada nang biglang merong hindi kami inaasahan na nangyari. Matarik at bangin ang paligid nang biglang nag-off engine ang isa sa mga kasabay naming motor at si Jawo ay napakabig pakaliwa papunta sa may bangin.
Let's go, let's go, let's go. So after namin dito sa may Aw-Asen Falls, dediretso na kami ng uh, buong team sa may Sagada naman. At first time tayo makakapunta sa Sagada. So marami rin ako narinig na mahirap na road conditions. Um, dahan-dahan lang po kami siguro. Lalo-lalo na puro paahon yon. Ito rin puro paahon eh, oh, sa may Aw-Asen. Paakyat ha, paakyat. Up! Oh! Woo! Yan na, umpisa pa lang. Wala pa Sagada. Mabagal lang ha, alalay lang tayo ha. Malubak ha. Nakontrol niya, nakontrol. Plancha, plancha, plancha. Pag malikot, madam ha. Woo! Antindi. Pataas na, pakanan, pataas ha. Woo! Kasalubong motor ha, mabilis. Pakaliwa to ha. Grabe, oh, tingnan niyo yung mapa oh. First time ko makadaan dito. Woo! May basa ha, may basa. May basa ha. Dahan-dahan lang, dahan-dahan, merong buhangin. Grabe oh. Ayan oh. Woo! Ba't ganun? Para talagang bituka. Basa, basa. Yeah. Ilang, mabagal lang kami. Abangan ka namin. Off-road, off-road, off-road. Medyo mahaba, medyo mahaba ah. Wala, lusot talaga, lusot yung preno ko. Preno sa likod. Wala akong preno sa likod. Engine brake lang ako, engine brake eh.
Go, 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 go lang. Sige lang. Rough Road Gaming tayo. Distansya na tayo. Okay. Sige boss, kaya na yan boss. Ah. Bangin ah, bangin yung kaliwa ah. Paangat, paangat si Julio oh. Check natin si Julio. Paangat, paangat guys. Ah, touchdown na po kami lahat. Thank you Lord sa safe ride.
Very good, very good, very
Thank you, thank you. Galing, galing, galing. Tol, galing, galing. Woo! Thank you Lord. Salamat, salamat. Ha? Boss A J. Galing. <laughs> Walang preno tayo sa likod, lusot. Ah.